Arestado ang dalawang miyembro umano ng kidnap for ransom group na dumukot ng isang Chinese sa Taguig. Ang biktima, dinukot matapos makipagkita sa babaeng nakilala niya online. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Sapul sa kuhang ito ng C C T V ang isang lalaking Chinese at isang babae na nasa isang fast food restaurant sa Taguig nitong Lunes. Nagkita ang dalawa matapos magkakilala online. Ang babae, parte pala ng isang kidnap for ransom group, habang ang lalaki ang kanilang biktima. Pagkaalis sa restaurant, lumipat ang dalawa sa isang apartment sa Sitio Pulong Candy sa Barangay Santa Ana. Yun pala, nakaabang na ron ang mga kasabwat ng babae. Piniringan at pinosasa nila ang Chinese national. Kinuha rin ng mga suspect ang cellphone ng biktima para hingan ng ransom ang pamilya nito.
At nung una, sinasaktan po siya para iparinig doon sa magulang niya na na ano na talagang totoo na na nandun siya sa lugar. Mayroon pa rin pinadalang picture yung yung mga suspect natin sa katatay para katibayan na talagang uh, hawak nila yung anak.
Limang milyong piso ang unang hiningi ng mga suspect pero natawaran ng pamilya kaya one point one million na lang ang napagkasundoang bayad. Agad na naipadala ng pamilya ng biktima ang ransom. Nag-book pa ng delivery rider ang mga suspect para makuha ang pera.
Siya yung nag-receive ng pera doon sa ano eh, sa tatay ng biktima at dinala, dinala ito somewhere in Pasay. Doon niya inabot yung ransom money na hindi naman niya alam na pera yung laman nun. Ang sabi ng mga nag-book nung nung delivery item is ano daw po yun, damit. Hindi po niya alam na pera.
Pinakawalan din ng biktima sa Angono Rizal kalaunan at ibinalik din sa kanya ang kinuhang cellphone. Natandaan naman ito ang lugar na pinagdalhan sa kanya. Sinalakay ito ng mga pulis at naabutan ang dalawa sa pitong suspect nitong Martes ng umaga. Magkapatid silang nakatira sa apartment kung saan dinala ang biktima. Nahulihan din sila ng isang kalibre trenta'y otsong baril at limang bala. Tumangging magbigay ng pahayag ang mga suspect kaugnay sa umunoy kidnapping. Pero itinanggi nilang kanila ang nakuhang baril.
Nagulat po ako, andun na po sa ilalim ng lamesa po yung baril.
Tinutugis pa ngayon ang limang iba pang suspect. Mahaharap ang mga suspect sa reklamong kidnapping and serious illegal detention at paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.